Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naniniwala ang A B S C B N na walang nilabag na anumang batas ang noontime program nitong It's Showtime. Naglabas ang A B S C B N ng bagong statement sa naging desisyon ng M T R C B na suspendihin ng labindalawang araw ang It's Showtime kaugnay sa may pagkamahalay umanong pagsubo ng icing nina Vice Ganda at Ion Perez sa July twenty-five episode. Anang Kapamilya Network, patuloy na mapapanood ang It's Showtime dahil hindi pa pinal at epektibo ang suspension at maghahain sila ng motion for reconsideration. Narito ang pahayag ng A B S C B N nitong September five. Natanggap namin ang ruling ng M T R C B na nag-uutos na isuspinde ang It's Showtime sa loob ng labindalawang araw mula sa pinalidad ng desisyong ito. Kami ay maghahain ng motion for reconsideration dahil naniniwala kami na walang nangyaring paglabag sa anumang batas. At habang nakabinbin ang motion for reconsideration, ang desisyon ng suspension ng programa ay hindi pa pinal at epektibo. Kaya sa ngayon ay patuloy niyo pong mapapanood ang It's Showtime. Anong masasabi mo sa balitang ito?